Pikit nga, pikit. Pikit. Pikit mata, pikit.
Araw-araw pinaliliguan ni Aling Emma ang anak na si M J. Dahil hindi nakakakilos mag-isa at halos butot balat ang katawan, maingat si Aling Emma sa pag-aalaga sa bata.
Pikit nga.
Pero si M J hindi na sanggol. thirteen years old na siya ngayon.
Kung ikukumpara po sa normal na mga bata, nasa ano lang po siya, siguro ang taas niya, mga nasa one year old lang. Pati yung katawan niya maliit. Hmm?
Hindi alam ni Aling Emma kung bakit hindi lumaki tulad ng ibang bata si M J.
Ay, siyempre po ma'am, naaawa po talaga ako sa anak ko. Laging ganyan po ang nakikita ko sa kanya. Walang pagbabago. Kahit may edad na siya, ano pa rin po. Ganun pa rin po ang mga kilos niya. Parang, parang bata, batang maliit pa siya.
Pero sa kauna-unahang pagkakataon makalipas ang labing tatlong taon, malalaman na ni Aling Emma kung ano ang kondisyon ni M J.
Pikit nga, pikit.
Dahil naninigas ang mga buto at hindi makakilos mula pagkabata, si Aling Emma na ang nagsisilbing kamay at paa ni M J.
Ano na? Tapos na ikaw, tapos na.
Araw-araw, ganito ang buhay na mag-ina.
Hmm. Lamig, naligo na kami.
Ang maliit na papag na ito ang nagsisilbing pahingahan at tulugan ni M J.
Wala ka pang damit. Ano ah?
Hindi man makapagsalita si M J, naiintindihan daw ni Aling Emma ang ibig sabihin ng bawat kilos at galaw ni M J.
Pag may nararamdaman po siya, siyempre di naman siya makapagsalita. Ayan, hinuhula-hulaan ko na lang po kung anong masakit niya. Pa. Hmm. Hmm. Kahit pa paano po, na naiiba yung galaw niya, yung mga kilos niyang katawan niya, yung mga tatawa-tawa niya, medyo nababawasan. Kaya minsan, kaya nag-iisip na rin ako na ano, may, may nararamdaman na naman to.
two thousand seven ipinanganak si M J. Sa Bicol pa nakatira ang pamilya nila noon. Sa bahay lang daw nanganak si Aling Emma sa tulong ng isang hilot. Apat na oras na habal-habal pa kasi ang layo ng ospital o birthing clinic mula sa bahay nila sa Bicol. Hindi rin nakakapagpa-check up si Aling Emma sa doktor habang nagbubuntis.
Kaya po kami din nakapunta sa uh, public hospital. Yung government hospital po, mas malayo pa rin po. Halos uh, lampas pa apat na oras ang biyahe.
Wala raw siyang nakitang kakaiba nang ipinanganak si M J. Kaya buong akala ni Aling Emma, normal ang sanggol.
Di naman po ako nahirapan manganak sa kanya. Normal naman po siya, mataba. Wala pong problema.
Pero isang linggo matapos ipinanganak si M J, napansin daw ni Aling Emma na may kakaiba sa ikinikilos ng anak.
Gumising po siyang mga alas singko ng madaling araw, pinadede ko pa siya. Tapos nakatulog po ulit. Pagising po ulit ng mag-alas siyete, pinapadede ko, hindi na siya dumede. Dinala na po namin siya sa ospital. Private, private pa nga po yung napuntahan namin. Nung ma-hospital nga po ito, wala, walang-wala po talaga kami. Kaya nga hanggang ngayon po sa ospital na pinag-anuhan nito, may utang pa kami. <laughs>
Ma'am Emma, ano nangyari kay M J? Bakit siya nagkaganyan?
Sir, ito po, nung ipanganak ko po siya, normal. Tapos po, pagka one week, dinala na po namin sa ospital.
Mm.
Ang ano po ng pedya na naghahawak na po sa kanya, infection daw po sa puso, tapos na tetanos.
Mm.
Pag ano po, pag may mga medical medical mission, ganun po, doon po namin siya pinapacheck upan. Kaso wala naman pong ibang sinasabing kung anong sakit niya. Wow, bango na, bango.
Pinayuhan silang dalhin sa espesyalista si M J para malaman kung ano talaga ang sakit ng bata. Pero wala naman silang panggastos.
Luto si mama ng ulam.
Wala rin kasing trabaho noon ang asawa niyang si Mang Marshall matapos maoperahan naman sa appendix.
Eh, ang una pong iniisip po namin sa ano, tungkol sa pera, yung ano niya, gatas niya. O, kung ano pa ang kinikita namin, kung mayroon man, yun.
Yun ang paghahati-hati namin sa pagkain namin, sa kung ano-anong pangangailangan namin sa araw-araw. Eh, kadalasan po yung mga, yung kinakain namin, gatas nito, inuutang na lang muna namin sa tindahan. Tatay nito, wala naman pong trabaho kay bagong maoperahan. Wala po kami talagang income araw-araw.
Umabot ng labing tatlong taong gulang si M J nang hindi lumalaki ang katawan, hindi nagsasalita, at hindi nalalaman ni na Aling Emma kung ano talaga ang sakit niya.
Mag-ano ka? Mag-ano ka pa? Kain ka na, hingging. Ang tubig niya, pinakulo, tapos pinalamig. <laughs> Hati nga, itong isang swak, hinahati pa namin yan para magkasya sa kanya.
Pagkatapos bihisan, tinimplahan ni Aling Emma ng gatas si M J.
Hindi kasi yan umiinom ng malamig na gatas. Gusto niya yung medyo maligamgam. Ubusin mo ha, isnakan.
Yan.
Yan.
Pero hindi na madalas.
Ngayon nga lang siya uminom ng gatas. Mula kaninang paggising. Gusto niya, ano, may isnakan siya sa oras na ganyan, mag-snack siya. Kahit konti. Hmm, na na, busog na. Tulog na anak ah. Tulog na ha. May gagawin si mama.
Habang naghahanda ng pananghalian si Aling Emma, ang ate ni M J na si Alicia Jean, dalawampung taong gulang, ang nag-aalaga muna sa kanya.
Pag nagluluto ako, yung bata, doon lang siya. Yan, maingay na yan. Yan, ah, ah. Pag talaga hindi niya ako nakikita, yan, maingay.
Mhm.
Hahanap. Tawag na ng tawag yan.
So, ikaw talaga.
Saka lang.
Adobong manok ang niluto ni Aling Emma ngayong araw. Paboritong ulam ni M J.
Saka. M J, kay gutom na.
Paano niyo po siya pinapakain?
Ito, ganito, nakahiga, subuan, kwento-kwentuhan.
Di naman po mahirap pakain yan, ano?
Hindi naman. Kaso nga lang yan, paminsan-minsan nagpapasaway din. <laughs> Pag di niya nagustuhan ang ulam, ito kasi, paborito niyan, sabaw. Opo, malakas din po siyang kumain. Kaya lang, ang tagal. Hmm.
Matapos makakain ng tanghalian, pahinga muna si M J.
Sinamantala ito ni Aling Emma para makagawa ng mga walis tingting.
O, ngayon, tanghali, ay hapon, ito naman ang gagawin ko, gawa ng walis tingting. Kay pangbenta, may nag-order sa akin, tatlong tali, tatlong walis. Ang benta namin, twenty.
Pero kahit ilang walis tingting na raw ang naibenta ni Aling Emma, hindi pa rin sapat para makapagpa-check up si M J.
Ay, siyempre po ma'am, naaawa po talaga ako sa anak ko. Laging ganyan po ang nakikita ko sa kanya. Walang pagbabago. Kahit may edad, may edad na siya, ano pa rin po. Ganun pa rin po ang mga kilos niya. Parang, parang bata, batang maliit pa siya.
Ang gusto lang daw ni Aling Emma, malaman na sa wakas kung ano ang sakit ni M J at kung may pag-asa pa siyang gumaling.
Tapos sabi ko lang sa kanya na maging malakas lang siya para malakas din si mama. Kasi po parang sa kanya na lang po tumatakbo ang buhay ko. Hindi ko na nga po napapansin ang iba kong anak, basta siya, basta siya lang, nasa sa akin lang.
Sa hiling ng pamilya ni M J, inilapit namin ang kaso niya sa Local Government Unit o L G U ng Guindulman, Bohol. Una siyang dinala sa Municipal Health Office para sa initial assessment. Nasa seven point seven kilos lang ang timbang niya o kasing bigat ng isang taong gulang na sanggol na lalaki base sa Child Growth Standards ng National Nutrition Council.
May baon na gatas.
Naunsa din sa karon?
Eh, eh ngayon po, Dok, wala naman po siyang, ano, wala naman po siyang sakit ngayon.
Ha?
Sabi ng Municipal Health Officer na si Doctor Baltasar Federico Lau, nakararanas si M J ng stunted growth.
Sa,
Pero gusto kang ma-rehabilitate ra siya.
ang gusto ko lang na po na mo, na maanuhan kung ano pa talaga ang iba niyang nararamdaman.
Lagi kung gusto jud kang ma naay para rehabilitation ba, rehabilitation naman ingin eh, adto ka sa Tagbilaran.
Pero para mas matukoy kung ano ang dahilan ng hindi paglaki ni M J, kailangan siyang dalhin sa Provincial Hospital sa Tagbilaran City kung saan may espesyalista.
Kinabukasan, sinundo si M J ng mga health worker ng Municipal Social Welfare and Development Office sa Guindulman. Dalawang oras na bumiyahe sina Aling Emma at M J papunta sa Provincial Hospital. Pagkatapos ng mga test, sa wakas, malalaman na ni Aling Emma kung ano ang kondisyon ni M J. Paliwanag ng neuropediatrician na tumingin kay M J, iba't ibang sakit ang nakita nila sa bata.
So, yung diagnosis niya ay cerebral palsy, um, spastic quadriplegic. So, maraming klase ng cerebral palsy. Meron siyang mental retardation, base din sa pag-interview kanina, na severe. Chronic malnutrition, dahil nga hindi siya na-take ng maayos.
Na-diagnose rin si M J na may severe microcephaly.
Ibig sabihin nun, maliit yung ulo, maliit, hindi rin, hindi rin yung lumaki yung brain niya, tama para sa age ng patient.
Paniwala ng doktor, ang mga sakit ni M J ay komplikasyon ng tetanus o impeksyon noong bagong panganak pa lang siya. Posible raw na nakuha ang impeksyon sa panganganak ni Aling Emma sa bahay.
I'm sure napayuhan si ma'am na bumalik, pero dahil nga sa kahirapan, hindi siya nakabalik agad.
Ganito rin ang assessment ni Doctor Maria Isabel Quilendrino, consultant sa Department of Pediatrics sa Philippine General Hospital.
Nakukuha siya paglabas na sa sinapupunan. Kadalasan, kung nana sa pusod ang pinagmulan, ito ay nakukuha sa hindi gaanong kalinisan na panggupit o di kaya ma- so maaaring sa panganganak at maaari din naman sa paraan ng pagkakalinis sa pusod niya nung siya ay lumabas na.
Sabi ni Aling Emma, hindi na niya nadala si M J sa ospital pagkapanganak.
Kasi po, yun na nga po, ang ano po sa amin, yung government hospital po, mas malayo pa rin po. Halos up, lampas pa apat na oras ang biyahe. Kaya po kami din nakapunta sa uh, public hospital kasi nga po, unang-una po, yung pamasahe. Wala po kami noon.
Isa lang si M J sa mga batang hindi natignan ng doktor nung bagong panganak pa lang. Hanggang sa ngayon kasi, marami ang walang access sa maternal health care facility para sa mga buntis at kanilang sanggol. Kung susundin ang administrative order ng Department of Health noong two thousand eight, dapat lahat ng buntis nanganganak sa isang health facility tulad ng ospital, lying-in center o birthing clinic. Ang problema, hindi naman lahat may access dito. Noong twenty nineteen, halimbawa, ninety-four point three percent ng mga buntis nanganak sa health facility, habang five point five percent ang nanganak sa bahay, gaya ni Aling Emma na kailangan pang maghabal-habal ng apat na oras para lang makarating sa birthing center. Sa parehong panahon, seventy point one percent ang nanganak na may doktor, twenty-three point eight percent ang may midwife o kumadrona, at four point four percent ang nanganak sa pamamagitan ng hilot tulad ng naranasan ni Aling Emma.
Pagka nandoon ka sa malalayo, talagang sorry talaga, kulang yung facilities or napakalayo ng facilities, ah, kulang-kulang yung mga gamit, 'no? So so talagang parang depende kung saan ka nakatira, mabubuhay o mamamatay ka sa pagbubuntis at panganganak.
Yung number of facilities na meron tayo, primarily po ito, tinatayo siya ng ating local government units kasi devolved po ang ating health at ng ating private sector. Pero um, if we were to summarize what it is, we just wanted to make sure po na yung pag, uh, pagpapanganak, no, yung entire stage ng pagbubuntis hanggang sa pagpapanganak and postpartum ng nanay um, or after niya manganak, safe po siya at quality po yung services na nakukuha niya.
Paliwanag ng pediatrician na tumingin kay M J na agapan sana ang mga komplikasyon kung agad na napatingin ang impeksyong tumama sa kanya. Napigilan din sana ang paninigas ng kanyang katawan kung sumailalim siya sa physical therapy.
Yung, uh, rehabilitation na uh, part niya, kailangan niyang mag-P T para hindi siya manigas. Tapos maagapan yung contractures, kasi contractures yung nangyari sa paa, sa, sa, sa kamay niya. Hindi niya ma-straight, hindi niya magalaw ng tama.
Ngayong malinaw na kay Aling Emma ang mga sakit ni M J, gusto niyang malaman kung may pag-asa pa bang magamot ang anak.
Sad to say po, hindi na po siya gagaling in terms dun sa kung gusto natin siya makalakad, makapagsalita, o kaya maging normal na thirteen years old, wala na po talaga. So, yung ano na lang natin dito, survival. Kung kailan siya mabubuhay, ay hindi natin masasabi yan. Pero yun na lang po yung pwede natin i-improve sa ngayon.
Sabi ng doktor, pinakamahalagang pagtuunan ng pansin ngayon ang nutrisyon at pagpapalakas ng resistensya ng katawan ni M J.
Priority yung kanyang nutrition. Kabilang din dito sa mga maaari niyang tanggapin ay pagbibigay ng bakuna bilang pag-iwas sa mga sakit at pagsusuri ng rehabilitation medicine specialist para maturuan ng kanyang pamilya ng wastong pagbuhat at pagpwesto kay M J.
Parang inano ko na lang, tinanggap ko na lang. Kasi alam ko naman na ganito siya. Alam ko naman pong hindi siya mag, hindi siya tatagal ng mga gaya ng mga normal na bata. So, hindi ko yung tinatak sa isip kung gano'n ang sinabi.
Opo.
Pinipilit ko pa rin po na maging okay.
Labing tatlong taon na ang nakararaan mula nang isilang si M J. At dahil malayo ang pasilidad mula sa dati nilang tinirhan sa Bicol, hindi siya natingnan para sana agapan ang kondisyon na meron siya ngayon. Labing tatlong taon na rin ang nakaraan mula nang iutos ng gobyerno sa pamamagitan ng administrative order ng D O H na dapat lahat ng ina at sanggol may access sa healthcare facility. Pero dahil marami pa ring lugar na hindi sapat ang pasilidad at health worker, marami pa rin ang umaasa sa hilot, gaya ni Aling Emma. Sa kabila ng maraming hirap, si Aling Emma, gaya ng maraming ina, nananatiling may pag-asa.
Yung parang nawawalan na ng pag-asa, pero pinipilit, pinipilit ko pa rin na huwag mawalan ng pag-asa.